Hi guys! Ayan, nandito na naman ako sa aking taniman dito sa bukid. Nakadalaw na naman ako after 2 weeks. So ito na yung aking mais, guys. Pwede ko na siyang harvestin. Mag-harvest na tayo kasi para mayroon tayong masaing. <laughs> Tagal ko na ding hindi nakakain ng mais, guys. So pwede na to. Kunin ko na lang yung, oh. Ayun, pwede na nga siya. Oh. Di ba? May ano na tayo. Ay, tamang-tama talaga siya. Tilaubunon. Harvest na tayo. Maliit lang ang kanyang puso, guys. Pero okay lang. Kasi may tilaob na tayo at maanag. Tamang-tama talaga siya. O, di ba? Apat na piraso na lang muna ang aking kukunin. Sa ibang araw ko naman kukunin tong iba para laging presko yung ating mais. So, di ba? At least makakain na tayo. May apat na piraso na ako. Na, magtilaob ko na ito or maanaga. <laughs> Pero gustuhin ko to na tilaobon, guys. So, yun lang. Maraming salamat at thank you, Lord, sa grasya at na ako'y naka-harvest ng mais this years. Bye! Ingat po tayong lahat!